Chapter 10. Sumulyap si Jessie kay Jordan na nakamasid lamang sa mukha niya bago tuluyang kumalas dito at sinagot ang tawag. Hello? Jessie, where are you? Masiglang sagot ni Yuji sa kabilang linya. Napalunok siya at muling sumulyap kay Jordan bago sumagot. Nasa opisina ng asawa ko. Nag-init ang mga pisngi niya nang lumabas iyon sa bibig niya. Kahit pa maganda ang relasyon nila ni Jordan, hindi pa rin siya sanay na isatinig na asawa na niya ito. Muli siyang nag-iwas sa tingin dahil bahagya siyang natensyon sa pagtitig ni Jordan sa kanya na para bang nababasa nito ang nararamdaman niya. So, it's true? You got married at hindi mo sinabi sa amin ng ate mo? Napangiwi siya. Sorry, ayoko lang istorbohin ng honeymoon niyo ni ate. I tell you all about it kapag nakauwi na kayo, okay? Then, come home. Nandito na kami sa bahay niyo kasama ang mga magulang mo. See you, Jessie. Nanlaki ang mga mata niya sa sinabi nito. Ibinuka niya ang bibig upang magsalita nang marinig na niya ang tunog na nagpapatunay na pinutol na nito ang tawag. Manghang napatitig na lamang siya sa cellphone niya. Sa pagkakatanda niya ay hindi pa dapat uuwi ang mga ito. Sino ang tumawag? Tanong ni Jordan. Napalingon siya. Kahit kasi kaswal ang pagkakasabi nito noon, ay tila may nahuli siyang kakaiba sa tono nito. Tumikhim siya upang palisin ang naramdamang biglang pagkailang. Asawa ng ate ko. Dumating na raw sila galing sa bakasyon nila at gusto niya akong magpunta sa bahay para makita sila. Paliwanag niya. Bahagyang kumunot ang noo nito. Close kayo ng asawa ng ate mo? Nakagat niya ang ibabang labi bago sumagot.
Medyo, kababata naman namin ni ate ang napangasawa niya. Hindi nito inalis ang titig sa kanya. Ang akala niya ay magtatanong pa ito. At sa totoo lamang ay inihanda na niya ang sariling magpaliwanag. Tutal ay naging tapat ito sa naging sitwasyon nito kay Sisi noon. Ngunit sa halip na magtanong, dumiretso ito ng tayo at tumingin sa wristwatch nito. Sasamahan na kitang magpunta sa bahay niyo, sabi nito. Napatitig si Jessie rito. Nang muli itong tumingin sa kanya ay muling umangat ang mga kilay nito. Bakit? Ayaw mo kong isama? Mabilis siyang napailing. Hindi sa ganoon, gusto kitang isama. Sagot niya. Kahit siya ay nabigla sa bilis ng sagot niya. At na-realize niyang iyon ang totoo. Sa kabila ng katotohanang makikita niya si Yuji kapag umuwi siya, nais pa rin niyang makasama si Jordan. Hindi dahil sa kung ano paman, kundi dahil nais niyang maging bahagi ito ng pamilya nila. The realization was too liberating for her. Huminga siya ng malalim at bahagyang ngumiti. Inaalala ko lang na baka makaabala ko sa trabaho mo. Wala ka na bang meeting o kailangang tapusin papeles? Tanong niya. Wala na. Pumayag na si Mr. Chen na pumirma sa partnership contract at bukas namin gagawin ang press conference para doon. Libre ko ngayon. Sagot nito sa seryosong tinig. Napabuntong hininga na lamang siya at ngumiti. Nawala ang tensyon at kaba na naramdaman ni Jessie habang nasa biyahe. Nang sa wakas ay makarating sila ni Jordan sa bahay ng mga magulang niya. Pagkabukas ng pinto, ang nakangiting mukha ni Yuji at ng ate Janice niya, bahagya nang nakaumbok ang tiyan nito, ang nabungaran niya. Jessie! Masiglang bati ni Yuji sa kanya kasabay ng mainit na yakap. Napangiti siya at gumanti ng yakap dito. Pagkatapos ay tumingin siya sa ate niya. Nag-init ang sulok ng mga mata niya nang ito naman ang yumakap sa kanya. Iyon ang unang pagkakataong niyakap siya ng ate niya ng ganoon kahigpit at kainit.
Jessie felt relieved. She was happy to see them. Yung tipo ng kaligayahang walang halong kurot sa dibdib na palagi niyang nararamdaman kapag nakikitang masaya sa piling ng isa't isa ang mga ito nung bago niya nakilala si Jordan. Napangiti siya at napalinga sa bandang likuran niya nang maalala ang asawa. Nakatayo lamang doon si Jordan at kaswal ang mukha. Bahagya siyang napakunot noo. Kahit palaging ganoon ang ekspresyon nito, tila may kakaiba roon ngayon. Wala sa loob na inabot niya ang kamay nito at pinisil iyon. "Jordan!" tawag niya. Lumingon ito sa kanya at ngumiti. Ngunit naroon pa rin ang pagkabagabag niya. "You must be the husband?" Wika ng Ate Janice niya. Nabaling dito ang tingin ni Jordan at lumapit na ng tuluyan sa kanila. "Jordan Montero," pakilala nito. Nagkamay ang mga ito. Ngunit nang bumaling si Jordan kay Yuji ay hindi nito inilahad ang kamay. Bagkus ay nagtitigan ang mga ito. Ang akala niya ay kung ano na ang mangyayari nang biglang tumawa si Yuji. "I can't believe this! Hindi sinabi sa akin ni Jet na nagpakasal ka na. At si Jessie pa pala ang napangasawa mo, Jordan." Nakangising sabi ni Yuji na lumapit at nakipagtapikan pa ng balikat kay Jordan, na para bang matagal nang magkakilala ang mga ito. Ngumiti si Jordan. "I'm surprised he didn't tell you. Sa pagkakatanda ko ay maraming sinasabi sa'yo si Jet na hindi niya nasasabi sa iba. So, ikaw pala ang istorbong tumawag kanina sa asawa ko." Kaswal na sabi nito. Nag-init ang mga pisngi niya sa pagkakasabi nito sa huling mga salita. It sounded more possessive than affectionate. Lumawak ang ngiti ni Yuji at bumaling sa kanya. Tinapik nito ang ulo niya at bahagyang ginulo ang buhok niya. Pagkatapos ay lumambot ang ngiti nito. Yung ngiti na palaging nagpapatunaw sa puso niya noon. It was weird to realize it didn't have the same effect on her anymore. Hindi siya makapaniwalang ganoon lamang iyon kadaling mababago. That it only took one man to change everything. Samantalang ang akala niya noon ay hindi na siya makakawala pa sa damdaming yon.
Ngayong alam kong si Jordan naman pala ang lalaking pinakasalan mo, wala akong dapat ipag-alala. He's a good man and I know he'll take care of you. Sabi ni Yuji. Naging matamis ang ngiti niya sa sinabi nito. Sa puso at isip niya ay tama ito. Napakaswerte niya na nakilala at pinakasalan niya si Jordan. Kahit hindi iyon dapat ang maramdaman ni Jordan, hindi pa rin niya nagawang balewalain nang makaramdam ng iritasyon at ng kung anong tila malakas na suntok sa dibdib nang makitang matamis na nakangiti si Jessie kay Yuji. Kilala niya si Yuji dahil bukod sa kaibigan ito ng kapatid niyang si Jet, ay business acquaintance din ng pamilya Montero ang pamilya nito. May kakaibang karisma ito na palaging nakaka-attract ng mga babae. Still, he was irritated by the fact that even his own wife seemed to be charmed by him. Kating-kati siyang hatakin si Jessie palayo rito at iharap ito sa kanya upang sa kanya lang ito tumingin. Ngunit napigilan niya ang sarili. It would be rude of him to do so, and it wouldn't make sense. Kahit sa sarili niya ay hindi niya maintindihan ang iritasyon. Noon lumabas ng kusina ang mga magulang ni Jessie na pawang mga nakangiti. "Dinner is ready!" Anunsyo ni Mrs. De Los Reyes. Nakahinga ng maluwag si Jordan nang lumayo na si Yuji kay Jessie. Umakbay ito kay Janice at nagpatiuna na ang mga ito papunta sa dining room. Natigilan siya ng mapatitig sa mukha ni Jessie. Paano ay may munting ngiti sa mga labi nito habang nakasunod ng tingin kina Yuji at Janice. May kakaibang kislap sa mga mata nito na nagpasikip sa dibdib niya. "I'm happy to see them happy." Usal nito na tila mas sarili ang kausap kaysa siya. "Jessie!" Kumurap ito at tumingala sa kanya. Nawala ang kislap sa mga mata nito. "Sorry, tara na." Yaya nito. Bago pa siya makapagsalita ay nagpatiunan na ito sa paglakad. Ni hindi man lang nito hinawakan ang kamay niya o kumapit sa braso niya na madalas nitong gawin mula nang mag-honeymoon sila. It bothered the hell out of him. Kung akala ni Jordan ay tapos na ang pagkairita niya, nagkamali siya.
Buong oras sa hapagkainan ay palagi niyang nahuhuli ang mga titig ni Jessie kay Yuji at ang mga ngiting sumisilay sa mga labi nito tuwing kinakausap ito ng lalaki. Hindi rin nakaligtas sa kanya ang kislap sa mga mata nito kapag nakamasid kay Yuji. Hanggang sa ang iritasyon niya ay nauwi sa init ng ulo. Worse, kailangan pa niyang magkunwaring walang nangyayaring ganoon sa kanya dahil nasa harap siya ng mga magulang nito. At ito, hindi man ito nararamdaman na hindi niya gusto ang pagtitig-titig nito sa asawa ng ate nito. Can she sense that it was ticking him off? The way she was staring at her sister's husband as if she was in love with him. Napatigil siya sa sumagi sa isip. Pagkatapos ay napalingon siya kay Jessie at napatitig dito. Bigla ay naalala niya ang dahilan kung bakit ito pumayag magpakasal sa kanya. May nais itong kalimutan. Isang taong hindi na nito maaaring mahalin. Si Yuji ba yon? Parang may malakas na sumipa sa dibdib niya sa realisasyon at halos kapusin siya ng hininga. Biglang nangatal ang mga kalamnan niya at napatiimbagang siya. Hell, he was getting angry and he didn't even understand why. Yun na ang sitwasyon, umpisa pa lamang. Kaya bakit ganoon ang nararamdaman niya? The mixed emotions were alien to him. Napaangat ang titig ni Jessie sa kanya at bumakas ang pag-aalala sa mukha nito. Jordan, are you okay? Pabulong na tanong nito. Nadama niya ang init ng hininga nito sa mukha niya. At tila iyon kuryenteng dumaloy sa buong katawan niya. He suddenly became aware of how near she was to him, and it made him catch him breath. Pilit na kinalma niya ang sarili at nag-iwas ng tingin. I'm fine. Matipid na sagot niya. He just wished it was true. Nag-aalalang sinulyapan ni Jessie si Jordan nang ihinto nito ang kotse sa basement parking ng condominium unit nila. Kanina pa sa hapunan niya napansing parang may malalim itong iniisip. Bihira rin itong makisali sa usapan at madalas niyang nahuhuli ang pagtiim ng mga bagang nito na para bang may kinaiinisan.
Hanggang sa magpaalam na sila ay hindi pa rin nagbabago ang mood nito. Plano sana niya itong tanungin kaninang nasa biyahe sila. Pero akmang magsasalita pa lamang siya ay napansin na niyang tila may itinayo itong makapal na pader sa pagitan nila na nagpaumid sa dila niya. At ngayon ay wala pa ring salita na bumaba ito ng kotse na hindi man lang siya tinapunan ng tingin. Napahugot ng hangin si Jessie at bumaba. Napamaang siya nang dire-diretsong naglakad si Jordan patungo sa elevator at mukhang wala siyang balak hintayin. Patakbong sumunod siya rito. Jordan! Tawag niya nang makapasok ito sa elevator. Tumingin ito sa kanya at hinarang ang kamay sa pinto ng elevator upang pigilan iyong magsara. Ano ba talaga ang problema? Kanina ka pa ganyan. Puna niya nang nasa loob na rin siya. Tumingin ito sa kanya at halos mangaligtig siya sa kalamigang nakikita niya sa mga mata nito. Wala. At kung mayroon man at sabihin ko sa'yo, hindi mo rin maiintindihan dahil kahit ako, hindi ko naiintindihan. Try me. Lakas loob na paggaya niya sa linya nito. Umangat ang isang sulok ng mga labi nito. Ngunit wala namang humor sa mga mata nito. Matagal na tumitig lamang ito sa kanya at ganoon din siya. Ganoon lang sila hanggang sa bumukas ang elevator sa floor nila. Inalis nito ang tingin sa kanya at tumitig sa walang katao-taong hallway ng floor nila. Pagkatapos ay napasinghap siya nang maramdaman niya ang marahang paglapat ng kamay nito sa likod niya at maingat siyang itinulak palabas ng elevator. Nagtatakang napatingin siya rito nang hindi ito lumabas. Babalik ako sa opisina. I still have work to do. Huwag mo na akong hintayin at matulog ka na. Sabi nito. Bago pa niya ito napigilan, ay nagsara na ang elevator.